Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ano ang mangyari sa PNP. Na-relieve si General Torre at naglagay ng panibagong PNP chief. So sabi, ito, tanong sa akin ng aking kaibigan si Chris Torres. Sabi niya, "General, may bago ng PNP chief si General Nartatez. Paano ang 4-star rank? Dalawang general na may 4-star rank. Ano yan, sir? Babawiin ba ang 4-star rank o magre-retire na lang si Torre?" So that's a good question. Nangyari na yan sa AFP. Pag-upo ng Marcos administration, ang incumbent na Chief of Staff si General Centino, Andres Centino, 4-star. Tapos, hindi pa siya magre-retire. Mga, I think, mga 1 year pa siya, noong 2022, July. Ang Marcos administration, nag-appoint ng panibago. Si Lieutenant General Bartolome. So, ang nangyari sa AFP noon, pag-upo ng Marcos administration, si General Centino na 4-star, na na-relieve siya as Chief of Staff. Kaya lang, siya pa rin, 4-star rank pa rin siya. Hindi naman siya nag-retire kagad. <laughs> Kaya 4-star rank siya na floating status, wala siyang designation, kaya lang 4-star. Si General Bartolome, siya ang Chief of Staff, 3-star lang siya. Kasi ang kalagay sa batas, there should only be one 4-star rank sa AFP. Hanggang may nangyaring mga kaguluhan sa AFP, DND, biglang tinanggal itong si Lieutenant General Bartolome as AFP Chief of Staff. Then later on, yung Secretary of National Defense, si retired General Faustino, nag-resign as DND Chief. So, ang nangyari, pagtanggal kay Lieutenant General Bartolome as Chief of Staff, ibinalik si Centino as AFP Chief of Staff. Ganon po ang nangyari. Kaya, dito sa PNP, Tingin ko lang ito ha, hindi ko nabasa yung PNP law. <laughs> Kasi sa law covering AFP, there should only be one four-star general sa AFP. Ang assumption ko, ganyan din sa PNP. Kaya si General Torre, he will remain as a 4-star rank general. Kaya lang hindi na siya PNP chief, ano lang siya? Floating lang siya. Si General Nartatez, 3-star rank siya, kaya lang siya ang PNP chief. Okay, kailan sila magre-retire? Research ko, <coughs> si General Torre, born March 11, 1970. Kaya ang iyang retirement age 56, magre-retire siya next year, March 11, 2026. So, ilang buwan pa? August, September, October, November, December, January, February, March. May 7 months pa siya sa serbisyo. So, kung hindi siya mag-retire, adi, 4-star rank siya. <laughs> So, si General Nartatez, bata pa ito. Magre-retire siya March 19, 2027, as far as my research is concerned. Correct me if I'm wrong. So, more than a year pa siya na mag-serve as PNP chief. So, ganun po ang mangyayari ngayon sa ano, maliban lang, <laughs> ulitin ko yung nangyari sa ano, nangyari sa AFP, biglang tinanggal ang AFP chief na tinalaga ng Marcos administration dahil ano daw eh, Rodriguez ata ang nagpalagay. So, mayroong agawan ng posisyon. Ang DND chief, Secretary Faustino, hindi na maligyan na gano'n. So, and then, binalik si General. So, ano ang posibilidad? May posibilidad ba na parang nangyari sa AFP is after few months, tatanggalin si Nartatez at ibabalik ulit si General Torre? I don't know what will happen. Basta, nasagot ko na yung tanong. As far as I know, correct me if I'm wrong, hindi babawiin yung 4-star rank ni General Torre. Sa kanya na yon.
Kailan kung iba ang PNP law, dahil hindi ko masyadong nabasa, correct me if I'm wrong. <laughs> Baka nga may kapangyarihan ang presidente na babawiin yung kanyang star rank para maibigay kay <coughs> General Nartatez. So ano mangyari kay General Torre? Madidemote. Kawawa naman. Kaya may nababasa kong comments na ginamit lang daw nila si General Torre. Para bang plinano na pagbigyan lang ng ito, these are comments, opinion lang. Kuro-kuro lang ito, nababasa ko lang na pinagbigyan lang after 85 days, ayun na, tinanggal na at inilagay na yung gusto nila. Kasi yung post nga ni Attorney Guanzon, Ilocano daw si General Nartatez. Oh, yung mga nag-serve sa PBBM administration, Azurin, Ilocano. Acorda, Ilocano. Hindi ko sigurado si General Marbil kung Ilocano ba. Hindi ko, taga saan ba siya? So ito, Nartatez, Ilocano na naman. So, kuwan na, yung Ilocano connection, eh, hindi mo maalis talaga. Okay. So, salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
So, maayong buntag, naa ko karon diri sa among kapihan kay mag-video mi sa among kape sa pag-abono nga ikaduha na nga pag-abono. So, gitabangan mi ni kuya sa pag-abono. Kay pag human og abono karon, mag-spray dayon mi. So, among gibutangan og complete og urea. So, makita nato ang kape nga nindot kay mga kape diri. Nindot kay turok. So, mao ni ang among kapihan nga 500 ka punuan og nananom mi ani aron mahuas mi sa kalisod. Aron naa mi makapasuporta sa among anak. Salamat kay sa Ginoo ug sa nagatanaw sa video ug labi na sa nag-sponsor. So 26 mi ka pamilya kami ang nananom sa kape. So nagkapat og 12,105 nga seedling. So makita gid nato ang among area diri nga nindot kaayo ang kape ha. Nindot kaayo ang turok sa duha na ka bulan nga kape. So mao ni ang kiluagon sa 500 nga among natamnan. So nahuman naman og abono, so mag spray na pod.
So mao na ni among kapihan nga human na og abono og human na pod og spray. So mao na siya ang nagduha na ka bulan. So nindot kayo. Okay. So salamat kay sa Ginoo o sa nag-sponsor. Kay makita na gyud ato ang kape nga giabonohan og isprayan. O human na gyud og spray og abono.